Mayo ng buhay kang madukayan ang twenty-siyete anyos na lalaki sa pigkakaturugan kaning barak sa Sitio Bukal, Barangay G R S, Ragay, Camarines Sur. Poco mas o menos alas diyes kwarenta ning aga kang nakalis na Miyerkules, Nobyembre twenty-two. Binisto ang biktima na si Rowe Rodriguez y Andes, residente kan Barangay Santa Milagrosa, Quezon, na nagtatrabaho bilang konduktor sa sarong bus company sa Banwaan kan Ragay. Sigun kay Police Staff Sergeant Binirado Lasat, kan Ragay P N P, gikan Manila, minaabot pa sana ang biktima sa barracks, mag-aalas tres ning maagahon kan parehong aldaw. Sa payag man subot sa inda kang kaibanan ni Rodriguez na bus driver, mantang nasa biyahe, nariparo kaini na may pigmamati na ang biktima.
Di man anong maray si ano katong driver. Nag-inom po na sindang bulong kang alis sindang Manila si biyahe nila. May na pero may namamati po sa sa dere niya. Tapos mga ten forty A M po, ano siya, gin, minamata po katong inspector, tapos din na po nag, nag, nag-giro.
Sa investigasyon, mayo mananahiling ang P N P na foul play o ano man na senyales na kinulgan ang biktima. Asin pwede ser na ang pigmamati kani sa hawak ang kausa kan sa iyang pagkagadan.
Ang sa direta po, baga di taman aram po kung mas maray po magpa-check up na tulo sa mga clinic or hospital.
Mm-mm.
Tapos, kami pong alaganan sa dere, ay maiwasan ang mga hilang.
Sa presente, nayuli na ang bangkay kang biktima sa sayang pamilya, asin nakapatente na sa sendang residensya sa Calauag, Quezon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.